Hi! Good afternoon sa lahat, sa mga lola dyan, sa mga akits. three P M na ng hapon ng Tuesday, sinundo na ako sa bahay. Tapos, dito muna, ewan ko saan bumaba yung driver, may binili pa ata. Eto, ma, grabe yung day off ko, two days talaga. Kasi hinatid ako ng Sunday sa bahay. Tapos, kasusundo lang nila ako ngayong Tuesday, three P M, exactly three P M. Nakaputi ako kasi wala akong abaya. Wala akong abaya na nabitbit na iwan ko lahat sa Pinas. Buti nga, nabitbit ko to. Takot pa ako maglabas ng walang abaya. Meron akong mga nakikita na lumalabas na walang abaya. Kaso, alam mo yon, yung may takot ka pa din. Kasi iba pa rin pag dito ka sa Saudi. Kaya, nag, nag-ano na lang ako. Buti nga binitbit ko to. Nakalagay sa ano ko, maleta ko. Kaya yun. Ayun guys, ito lang ang update sa buhay ko. Ay buhay ko, buhay ni Lola. Hmm, balik ulit sa trabaho. Bye-bye!